Yun guys, ah, nandito naman ako sa team floor. Ah, giikot naman ako sa mga tao ko. Another day, another pasok naman. Ah, ikot muna ako sa mga tae. Ay, tae. Ah, tao. Ayan. Ikot muna ako mga lods. Ah, shoutout muna ako sa mga followers ko dyan. Ah, mag-iingat palagi. Peace lang. Ah, thank you sa inyong panonood palagi mga lods. Ah, thank you mga lods. Ah, ikot muna ako. Ayan.
Yan guys, uh, plastering naman kami. Yan yung mga bata ko. Plastering si Tangkad. Yan. Plastering muna. Nandito naman si Lolo.
Wow.
Yan. Plastering yung hawak ko na naman ngayon. Yan, si Lolo. Pa-plastering. Yan o. Binatakan muna namin ng tansi. Yan o. Yan, papuntang dulo. At saka dito sa dulo. Yan, para diretso plastering. Yan yung neighbor ko at saka mason nag-plastering. Yan. Yan. Plastering muna sila. Yan guys, yan o. Pinsan ko, labor. Ano. Halo muna. Yan yung isang kong lolo. Yan. Finish na siya oh. Bilis. Ito naman yung nagsusukalo ko, dalawa. Dalawang mason. Yan, mason yan pero karpentero ang ginagawa. Yan, nagsusukalo sila. Ito naman yung isa ko, nag-plastering sa mga header. Yan.